Wow, guys. It's amazing. Talagang pinaganda ni Yorme yung ano, yung tulay dito sa Binondo. Dito to sa Binondo, guys. Ang taas-taas ng mga building dito. Ayan. Tapos itong building na luma, dyan naga-shooting yung mga artista. Ayan. Haunted house. Sa Hong Kong Bridge. Oh, tingnan mo. Para ng Hong Kong. Ayan. Yan. Maganda na. Dahil pininturahan na ang mga ano. Kaliwa't kanan. Ayan. So guys, papunta kasi akong ano, dialysis center. Tanghali na nga kasi naglaba pa ako. So ito, malapit na ako sa dialysis center. Ayan. Ayan, ang tataas ng mga building dito. Ay, ang dami pala dito ang ano eh. Tuba-tuba, pang gamot sa ano, mga pilay-pilay. Ayan, ang tataas ng mga building dito. Dito lang to sa Binondo. Sa Binondo lang, guys. Ayan. Ang dinadaanan ko. So, malapit na ako sa dialysis center. Ayan yung aming kuwan. <laughs> Lapit na ako. Ito na. Yan, darating na ako dyan. Ayan, ayan, ayan. Dito na ako. Ayan na sila. Mga bantay. Ito na ako. Hello, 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 hello. <laughs> Kailan ka punta? Kailan ka punta? Sa bahay, naglaba na lang ako kasi dapat mag-ano ako. Mag tinda ay umulan man. So, ito yung dialysis center, guys. Oh, kaninang madaling ang lakas. <laughs> Pang second shift ka? Ayan. Waiting area to, guys, sa dialysis center. Bye! And God bless.